Good morning. Ay ano, isang mapagpalang araw mga kalingap. Ayun po, uh, isang panibagong vlog, isang panibagong video na naman po tayo. So ngayon po, ang ngayong video po ay po, nandito po tayo sa uh, babuyan po nila Kuya Bobby one four three. Oh. Kasama po natin dito si Ate Elaine. So ayan, nakahingi tayo ng pahintulot kung pwede tayo mag-vlog sa kanilang baboy kasi parang nag, ang, ang ganda po ng ano po, ang ganda ng pagkakaano nila ng kulungan. Oh, napakalinis po ng paligid ng kulungan nila. Kasi nagkaroon, mayroon po silang ano, septic tank. Ayan oh. Yun po talaga nakakapagpalinis ng babuyan pagka mayroon ka pong sariling, ano Ate Elaine, sariling septic tank, no? O kasi may
Dalawang septic tank namin yan, tapos doon sa kabila.
babuyan, eh, yung inahinan. Oh.
Sa dalawang buildings na to eh.
Oo, kaya nga po, oh. Kasi mas maganda po talaga yung babuyan na mayroong septic tank dahil malinis siya, ano? Tingnan niyo po ito mga kalinga po. Nila, tal, napakalinis po talaga ng ano. May sarili siyang daluyan ng tubig. Ayan, oh, grabe, oh. Ayan, oh. Ito daw pong baboy nila, Ate Elaine, ay three months pa lang po yan. Pero tingnan mo ang itsura. Oh, grabe pong inom ng tubig, oh. Trip.
Kailangan lang sagana sila sa tubig.
Kaya nga, kailangan po talaga pag may baboy ka, hands-on ka talaga, ano. Hindi mo pwede pag, oo, hindi pwede pagkatiwala sa iba.
Kasi yung, yung inutusan mo, hindi sila, kasi hindi naman nila yung pag-aari.
Sincere at saka hindi, ano. Tama.
Ang may malasakit, ikaw mismo.
Yung, sarili mo talaga, ano. Ayun. Nakakuha tayo ng mga tips kay Kuya Bobby. Kaya sa mga gusto pong magbabuyan dyan, dapat po yung may oras, may panahon po talaga kayo sa mga alaga nyo.
Oh, meron din dati. Ito meron din dati, meron itong apat.
Ayan po, oh, tingin mo sa three months pa lang, ganyan na sila kalalaki, oh.
Sinita nyo na mga anak.
Mga anak yun, mga anak yun, paano naman dyan?
Grabe, oh. Anak niya po ito lahat, sampo, two, four, six, siyam.
Oh, ito, ito yung
Oo, siyam lang.
Hmm, siyam, siyam.
Ang nanay nito si Corazon. Buntis na yun ng,
Itong malaki. Ilang po, ilang taon na po si Corazon?
ah, kasi pang na to eh. Pang-apat ng anak.
Anak niya? Ay, pang-apat na anak na niya ito.
Yan.
Ilang taon na po siya?
Siguro mga, ito, mga dalawang taon siguro yun.
Hmm, laki. Ang laki pati niya.
Oo.
Ayan, pwede ba lapitan doon? Kahit ano lang, hindi malayo. Ay, hindi malayo, hindi masyado malapit. Kasi po nag-iingat po si kan- sila sa kanilang mga alagang baboy kasi uh, dahil nga uso ngayon yung mga virus-virus.
Pag pagtanghali,
So, nag... Ay, meron siyang ganyan. Pagka inahin na po pala, ganyan na yung kulungan.
Para hindi sila makaikot-ikot.
Paano po sila pag nanganak? Hihiga na lang.
Higa lang, sa likod ka lang, mag-aabang ng, ina, ng B A. Kasi kung wala kang harang, kung saan-saan sila yan.
Ikot siya ng ikot. Mahihigaan niya ano, mahihigaan niya yung ano.
Ipit.
Oo nga, ano, grabe.
ito si Ito si Beatrice.
Yan, maganda mga pang...
Ito si Beatrice daw, oh, mga kalingap, meet niyo po si Beatrice.
Ah, si Beatrice. Ayan po.
Ayan, si Beatrice.
Buntis niyan si Beatrice. Buntis niyan si Beatrice.
Ay, buntis na siya agad.
Yeah, oo.
Ito naman si Corazon. Ilang taon na po si Corazon?
Corazon. Si Corazon siguro mga dalawang taon siguro kasi pang-apat ng
Kung si Intoy sana naging babae.
Ito yung nanay.
nanay nung siyam doon.
Ay, ang laki.
Ito yung kulay niyo.
Kaya nga kakulay.
Buntis, kuya.
Halos kakulay niya lahat.
Yung dalawa.
Ay, itong dalawa.
Ito, mga anak na to.
Ay, ang galing.
Ay, kaya hindi nyo nga yan pwedeng iwan-iwan.
September.
Hindi, dito lang kami.
Oo. Magkasunod lang to, ah,
Safe naman.
Hmm.
mga anak. Kasi one month yung pagitan ng pagsan.
Ay, tingnan niyo po, oh, mga kalingap ito.
Pero nakailang anak na po sila?
Si
Apat, pang-apat. Ay, pang-apat na? Ito, Oo.
Sulit na.
ito pangatlo.
Sulit na ang ano nila, oh.
Kaya ng tiyan.
Hindi niyo po talaga sila napakain ng gulay. Puro,
Ay, bawal.
Hindi. Ay, bawal yun.
ah, bawal talaga.
Hindi ka,
Sa mga ganito, sa mga ganitong baboy, although ang gulay pwede kasi lang hindi mo alam kung saan galing ang gulay.
Oo. Hindi po, pag yung sarili mong harvest.
Ah, uh, pwede naman.
pwede, pwede siguro.
Pero walang, kasi alam mo, hindi ka naglalagay ng insecticide, di ba?
Oo.
Ang, ang pinakagulay nila yung Madre de Agua.
Pero
Ah, oo, yun. Yung maganda, tadtarin mo.
Ano ba yung Madre de Agua? Marami kami doon nandun sa may kubo.
Madre de Agua. Ayun ang magandang, magandang, magandang gulay sa kanila. Kasi tatadtarin mo, isama mo sa feeds.
yung sinasabi mong pwede ka magpakain kung ano-ano, yung sinasabi mong si Intoy.
Oo, native kasi.
Yun, pwede. Marami kami dati. Nasa siguro,
Native.
Kasi ito iba native.
oh, ang aming native noon nasa mga pito.
Opo. Hmm, kasi ano?
Kaya lang, nalulugi kami.
Tubig lang po talaga. Oo.
Bakit?
Kasi si, yung mga native,
Kailangan alaga sa tubig.
Matagal.
Kain niya natin.
ano, seven months bago mo maibenta.
Dalawa. Sa umaga.
So kung ang gamit mo ganito,
Hmm.
Ay, dalawa lang.
lugi-lugi ka na.
Ay, oo.
Pwede yun sa native. Mayroon ka talagang pakain ng mga gulay-gulay, gabi, sa palengke.
Pag mga pagkukuha ng gulay-gulay. Mm-mm. Yun, ta yun nga, ma- masipag ka lang talaga kumuha sa mga palengke para wala kang puhunan sa pagkain.
Kanila, yung pala, yung Madre de Agua.
Ang laki ni Beatrice, oh.
Yan, no?
Oh.
Malaki na ng tiyan.
Ito.
Pero ang talagang kandyan, dalawang kain.
So ito, mayroon mamaya, may parating kami isa.
Ay, pa, yung, yung pinakamerienda nila.
Ay, ano na rin, inahin na rin. Ay, wow.
Oh, galing na.
Kung magtatanda, hindi ilang kilo na yan, oh.
Galing, galing San Vicente.
Ay, wow.
Magkano?
May parating kami isa.
Siguro ano ang kilo
Hindi po ba mahirap na ano? Hindi po ba mahirap na mayroong inahin?
Ah, uh, depende kasi yan, Aljo, sa pag-take mo ng responsibilidad eh.
na?
<laughs> Paano yung hindi marunong mag-alaga ng inahin?
Ako kasi, kami ni Missus talaga, nag-decide kami na go back to the old school.
Yun nga lang.
Ibig sabihin, magpa-farming kasi
Oo nga.
So, mababa mababa.
may edad na kami, diba tayo?
Mm.
Hindi naman tayo pwedeng makipagsapalaran pa sa syudad.
Oo nga, kasi nga may edad na.
So, ito, ang ginawa namin, ito nang pinili namin kasi ito, malaking tulong sa health. Alam mo kung bakit?
Tama.
Dito kasi, dito sa farm, ito ang ginagawa ko, nakayapak ako.
Fresh.
Alam mo kung bakit?
Kailan ba tayo nag-umpisa, Magwan?
Massage kasi ito.
Oo, oo, tama, tama.
Papa, kailan ba tayo nag-umpisa nito?
Sa itong farm? Mga ano na, January.
Oh, two years na. One year na.
January pa lang.
Hmm.
Kalating taon. Ito unang pinagawa namin, itong building.
Mm-mm. Oo, nakita ko to nung ginagawa.
Kasi ano eh, nag-i-enjoy kasi ako dahil gaya nito, kung andito ka, relaxing.
Tama.
Tapos, yung, yung sakit ko na high blood, na wala siya dito.
Nawawala.
Kasi pinapawisan na ako, tapos yung, yung therapy nitong, yung therapy nitong damo, nakakatulong.
Tama, tama. Na-exercise ka. Oo, tingnan niyo po na lagi nakayapak dito.
Kaya pag ako dito, kasi kaysa man pa-massage ka pa, di ito na yung massage mo.
Oo, magkano din. Damo na lang, maganda pa.
So, ginagrass cutter namin.
Ngayon, Kuya Bobby, di ba, mas, ano, napatunayan mo mismo sa sarili mo na masarap talaga tumira sa probinsya, no?
Oo.
Ganyan po ang buhay na gusto ng pagkong din eh.
Ah, tagal ko rin sa syudad eh. Doon, doon ako nagkauban sa syudad, pero hindi ako lalong stressful kasi una ang kalaban, traffic.
Kaya nga. <laughs> Oo, tama.
Papasok ka sa work, gigising kang maaga, mag-aabang ka ng masakyan.
Pollution.
Pag uwi mo ng gabi, gabi na pagod ka na.
Oo nga. Tama.
Hindi ko,
Grabe po ang stress natin dun sa ano, no?
totoo.
Kaya talagang ano po mga kalingap, talagang napakasarap sa pakiramdam po yung ganitong environment.
Sarap dito. Imagine mo ha, ganitong oras, andito ka, relaxing ka.
Oo. Tapos nakikita mo yung alaga mo, di ba?
Pagdating ng dilim, yun. Nakakawala sila ng stress ito.
Oo, oo, oo. Tama. Pag nag...
Naiiba yung mindset mo eh.
Tama.
Minsan nga, di ko na inisip mo yung mag-YouTube. Minsan, nakatuto ako dito. Maglilinis ka lang dyan.
Kaya nga eh. Yun nga, naubos na yung oras mo dyan, ano?
Oo.
So yan, parang yung pag-YouTube na lang natin ay libangan.
Libangan.
Mm-mm. Pero talagang ang ano natin habang nagkakaedad ay yung maganito mag-farming talaga, no?
Ganito, mag-farming. Kasi dito kasi hindi hindi mo hindi hindi ka nagmamadali eh.
Mm-mm.
Sa ganito, yung bang kagaya niyan, pagkakain after nito, uwi, kakain.
Mm.
Relax, relax, relax.
Ma-relax, relax ka. Oo, relax ka talaga. Mas mahaba yung oras ng pahinga.
Mas mahabang oras, tapos hindi ka pressured.
Oo, tama. Walang stress.
Walang stress.
Oo, yun po ay mga kalingap po. Nakakuha tayo ng mga, mga tips kay Kuya Bobby, no? Kasi tingnan nyo naman po kung paano niya nila inaalagaan yung kanila mga inahin. So, parang nakaready dito sa apat na inahin. Ano, Ate Len?
Apat.
Kaya no, kasi mayroon pa doon bakante.
Ang, ang sikreto lang talaga sa pag-alaga nito, lagi mo tandaan, kung gaano mo alagaan yung anak mo, same lang.
Oo, tama.
Pagpapagutuman, ano?
Natural. Kung ano mo alagaan yung anak mo, yun din sila.
Siya, oo. Kasi ah, ganun din sila.
Pagtaglamig. Walang lang, kumuta namin.
Kailangan, oh, babalutan mo, hindi sila malamigan.
Kaya may mga ganito.
Oo, kaya may trapal sila sa paligid.
Ganun.
Pag tag-init, di rin siya pwedeng mainitan, iangat mo din yan.
Oo. Hindi lang.
Sabi ko nga sa'yo, parang anak, oh, parang anak mo yan na bawal pawisan ng likod.
Um, ano din niya?
Hindi pwede yung alaga ka lang. Iba, mag-alaga ako, tapos pabayaan mo na, hindi yun.
Basta tas iniwanan mo. Kaya nga, sinabi inalagaan.
Huwag ka na lang sumubo kasi masasayang lang yung puhunan mo.
Oo.
Kasi ang, sabab, ang pagbababoy, hindi po biro.
Oo nga.
Totoo yan, hindi talaga biro. O, example na lang, magkano ang isang sako nito? Dalawang, dalawang libo.
Dalawang libo.
Hmm, dalawang, two thousand. Isipin mo kung magbiro-biro.
Gano'y nakad natagal, kuya, sa ano?
Eh, ito, tatlong araw lang sa amin to. Nung araw, nung yung kumpleto pa yan sila, ang isang araw nito, kulang-kulang isang sako eh.
Oo.
So, hindi biro ang mag, magbababoy. Yung sabi ng iba, na hindi, hindi kami kumita. Hindi ka talaga kikita kung alaga mo isa, dalawa.
Mm. Kailangan maramihan talaga.
Laruan mo lang yun eh.
Mm.
Pero kung gusto mo ano talaga, seryoso ka, damihan mo. Kasi ang pag-alaga ng isa at pag-alaga ng sampu, same lang.
Damihan mo. Mm-mm, tama.
Ah, pakain ka sa isa, pakain ka sa isa, magpapakain ka, pupunta ka.
Pareho lang yung oras.
Pagpapakain ka sa sampu, pupunta ka rin naman.
Oo nga.
Ano?
Tama, tama. So, yan po.
Ano ang sekreto talaga sa pagbababuyan? Ah, sabi ko, na, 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 ano ko, na-realize ko na para din sa tao. Sobrang masinan si baboy.
O parang tao.
Akala mo, si ah, baboy lang yan.
Mm.
Mm, ano yan, sensitive sa lamig. Sensitive din sa init.
Mm. Lalo na kaya't buntis.
Madali si... Oo.
Bantayan pag buntis.
Bantayan. Tapos, pag mainit ang panahon, dapat babaliguan mo sila. Kaya sabi ko nga,
Kuya Bobby, paano nalalamang buntis na? Ano ba, pinasampahan?
ah, pag pinasampahan mo kasi siya, mag, mag, ah, after ng eighteen days, pag hindi na siya magkirag, or hindi na yung mamamaga yung pipi niya, ibig sabihin nun, buntis na siya.
Buntis na siya.
Ay, ganun yun.
Mm-hmm. Kasi, ito sa amin kasi ito, ang ginagamit namin ngayon, yung mga high-tech na na breed, in,
eighteen days.
Inject.
inject, sasaksak na lang sa kanya, pero ang lahi nun galing sa Pampanga. So, after eighteen days, pag, pag magkirag siya ulit, ibig sabihin, hindi tumalab.
Hindi tumalab.
So, lalagyan mo ulit. Eh sila naman, after eighteen days, same lang sa barako.
Pero mas mahal ata yun. Sa barako. Ay, oo.
Saan yun? Sino nagde-deliver? Sila mismo?
Yung technician, may technician kami.
Technician. O sila mismo ang nag-ano?
Sila magdadala. Kasi sa barako, sa barako kasi, hindi na siya ganun ka, ka, ano eh, ka-upgrade.
Upgrade.
Kasi unang-una si barako, siya lang ang barako sa isang barangay, ubos yung kanyang lakas eh.
<laughs> Si Mili.
Oo, tapos naapektuhan yung hygiene ng mga biik.
Minsan hindi rin nabubuntis.
Hindi, yung mga ano ng mga biik. Humihina din yung ano ng mga biik.
Totoo.
Ay, ganun Ninang.
Mm-mm. Kasi sa dami ng mga sinampahan niya, parang yung similya niya, humihina din.
Kaya sa mga, kaya sa farm, sa farm, hindi sila gumagamit ng barako.
Mm.
Ay, ganun.
Talaga ini-inject na lang, no? Maliban lang kung may sarili silang barako.
Oo, sa mga farm, may sarili ha.
Magkano pa ganun, kuya? Pa, magkano pa inject?
May sarili silang barako.
Mahal?
Same lang, one five.
Ah, one five.
Ay, pag ganun din naman, pag barako, one five din.
Ganun din sa barako. Pero sa same lang.
Pero sa inject, ah, sure ball ka.
Ha?
Sure ball ba yun?
Paano yung pag nag-inject tapos hindi siya tinalaban, uulitin, may bayad uli?
Wala.
Ah, wala.
Ah, wala.
Ah, yun ang maganda.
Ganun din naman sa barako eh. Sa barako, pag, nag, pag, pag nirampahan, tapos hindi na buntis, ulitin din yun.
Oo, pag inulit. Mm. Ah, ganun lang din. Okay na yun.
Ay, ganun pala yun.
Mas maganda na lang pala inject na lang.
O, di ba, Ninang, marami tayong natututunan kay Kuya Bobby.
Oo, di ba? <laughs> Nakimarites mo kami dito kay Kuya Bobby.
Kasi paras,
Hindi lang po si Kuya Bobby ang marites, kami din. <laughs>
uh, kasi paras tayong nagababalak na magbaboyan.
So, ano?
Kasi gusto ko po talaga makakuha ng experience.
So, ito pa lang. Ito, itong area na ito, panibagong ganito yan, para magkaharap sila. So, maglalagay ulit.
Ah, so ito pa po, nagpa-plan ka pa dito gumawa ng babuyan.
Maluwag pa naman. So, para magkaharap sila, da, ano ito?
Mama, ilang square meter po ito?
seven hundred. So, daanan dito, magkaharap yung alagaan
Oh, tama. Para yung space.
Wow, ang galing. Galing talaga ni Kuya Bobby. Ikaw na talaga.
So, yun lang.
Ayun po.
Ah, uh, ano lang.
Ikaw na talaga ang sakalam.
Kasi ano eh, hangari, hanga, di parating pa yung iba.
Kala ko apat ka ba? Binasa yung isa. Ah, parating pa lang.
Parating pa lang.
Hangarin mo kasi mag, magtrabaho sa syudad. Yung, yung ganitong health natin, hindi na ganun
Hmm.
Oo nga.
ka, hindi na tayo bata.
Kaya nga. Sino may gustong gusto ko itong mukha niya to. Oh. Ang ano niya, oh. Kulang pa?
<laughs> Beatrice!
Saka ang pagbaboy kay Bobby, para ka nag-aalkansya, ano?
Kulang pa?
Ganun lang.
Oo, alkansya.
Hmm, kulang pa daw. Oh. Hingi pa siya eh.
At saka, ang pinaka-important sa baboy, hygiene. Dapat malinis.
Hmm.
Ah.
Lagi naliliguan.
Dapat walang putik. Hmm, diba mo?
Hmm.
May makita ka bang putik?
Oo nga.
Paikot yan. Tingnan nyo.
Oo, nakita ko.
Saka yung hindi mabaho, ano?
Inikutan ko nga.
Ha?
Walang amoy.
Hindi mabaho.
Wala.
Hmm, walang ano.
Kasi everyday, uh, morning, lunch, tatlong beses ka mag-wash out ng dumi.
Hmm, lininis. Dapat iwas langaw talaga.
Kasi ang sakit, nakukuha yan sa langaw.
Langaw, no? Mm.
Pag dinapuan ng langaw yung area mo, hindi mo naman alam kung saan galing yung langaw eh.
Tama.
Pero kuya, ang ganyan, nagkakasipon din, ano?
Natu- natural yun.
Mm, sipon.
Tao nga nagkakasipon eh.
Mm, sipon, ubo.
Meron, kung ang doktor, kung ang tao may mga doktor, ang baboy may mga doktor din.
Ang ganda naman niya.
Oo nga.
Kaya nga, ang ganda niya, oh.
Hmm.
Ay, kuya, paano, paano nalalamang mga anak na?
Ang gaganda na ako sa mukha.
Mayroong bilang. Mayroong bilang dyan.
Ah, may bilang.
Simula nung tinurukan siya, one hundred twelve days, dapat nagbabantay ka na. Nagpupuyat ka na, ika nga, huwag kang matulog kasi anytime, lalabas na yan.
Oo nga, magpupuyat ka nga. Oo.
At saka may mga signs sila na manganganak. Minsan pag nagunguya, may kinakain siya, ibig sabihin sumasakit na yung ano niya.
Ah.
Hmm, ikaw lang, ikaw lang din nagpapaanak?
Ah, uh, minsan kumukuha kaming tao, may mga may mga ano dito na veterano sa pagpaanak. Yung bang aabangan nila doon sa puwerta.
Hmm. Hmm.
Mm, mm, mm.
Kumukuha din kami.
Hihilahin kasi pinupunasan agad yun.
Oh, kumukuha kami isang araw, bayaran lang sila after nun kami, ni misis.
Hmm.
Kasi pag nahulog daw yung kuya, patay.
Oo.
Ano?
Ano, bantayan mo siya kasi minsan naiipit. Minsan hindi makalabas.
Hmm. Kailangan mo siya hilahin.
So dapat hilain yun eh, hinihila nila. Dinudukot nga nung iba eh.
Oo nga.
Mm nga.
Napanood ko nga.
So yan, thank you, thank you talaga sa kay Kuya Bobby sa kanyang oras. Ano, ginagabi na kami.
Hmm.
Sa kanyang panahon at nabinigay po sa atin at nakapag-ikot po tayo dito sa kanyang babuyan. Ayan, napakaganda po at napakalinis.
Ano lang, piliin lang natin kung saan tayo masaya.
Ah, tama.
Masaya ako dito eh.
<laughs> Oh, yun, tama.
Uh, ayan o, oh, may mga nyog kami, pwede yung, may mga panggata kami, ayan.
Oo nga. O, di ba? Piliin mo daw kung saan ka maging masaya, di ba? Parang walang stress.
<laughs> Yung iba kasi, mayaman nga, maraming pera, pero hindi naman masaya yon.
Mm.
<laughs>
Sana all may hugot.
<laughs> Sana, oh, hugot.
Totoo yun.
<laughs> Naguhugot na din ito.
<laughs> Tandaan ninyo, makita mo yung iba, bakit sila nakakangiti samantalang wala silang bahay?
<laughs> Oo, tama.
Nangangalakal lang sila. Pero happy sila.
Pero masaya sila, oh, di ba?
Anong sekreto? Nasa sa'yo yun.
Kaya, tama.
Piliin mo maging masaya.
Tama.
Yeah.
So, ayan po. Maraming maraming salamat po kay Kuya Bobby at kay Ate Elaine. Mga kalingap, naikot natin yung babuyan nila Ate Elaine at ni Kuya Bobby yun. Maraming maraming salamat po kila Kuya Bobby sa pagpaunlak na pinapasok tayo dito sa kanilang uh, area sa babuyan kasi talaga po mahigpit ngayon ang mga peg, uh, piggery kasi nga dahil sa virus na kumakalat. So ayan, thank you, thank you very much kay Kuya Bobby and supportahan po natin Kuya Bobby one four three and Ate Elaine. Ayan. Thank you, thank you po. Maraming maraming salamat po. Supportahan po natin Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlogs and Kalingap Rab. Ayan, thank you, thank you. And sa lahat po ng ating mga Unicap members na, na patuloy po na naglilingap sa ating mga kababayan. Ayan, God bless po. Shoutout po Laban Care, Jewels five, Team Dungaw, Team Support, Team Rescue. Ayan, sa ating mga titas. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you, thank you po, Tita Ani Aramilia, Tita Terry Anderson, Tita Erma, Tita Emily. Ayan, Tita Normenta De Leon, Tita Love. Thank you, thank you po. And Ma'am uh, Lita Haber, Ma'am Fe. Ayan, shoutout po. And sa lahat po, Kabian J C, J L C one four three, shoutout. Ate, uh, Ate Be Considerate, ayan, Ma'am Lucia Bitoni, shoutout po sa inyo lahat. And maraming maraming salamat po sa mga hindi ko po nabanggit. Thank you, thank you. Maraming maraming salamat po. Love and Care, Ma'am M J D, Ma'am Marites Umblas, ayan, Sir Jeremiah, May six, and Kita Rain, Nora Balbas, Sis Nora Balbastro, and Sir Jeremiah T V Vlogs. Shout out and God bless.